Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo ngayong Pebrero 1, 2025. Sa pagsisimula ng Pebrero, isang bagong pahina ang bumubukas sa iyong buhay, isang pagkakataon upang magsimulang muli, lumago, at tuklasin ang mas maraming posibilidad. Ang unang araw ng isang buwan ay may kakaibang enerhiya, parang isang sariwang simoy ng hangin na nagpapalakas ng loob at nagbibigay ng bagong pananaw. Ang Enero ay nag-iwan ng mahahalagang aral at karanasan, at ngayon, sa unang araw ng Pebrero, ikaw ay binibigyan ng pagkakataon upang magmuni-muni, magplano, at ipagpatuloy ang iyong paglalakbay na may mas malinaw na direksyon. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Pisces, maaaring maramdaman mong mas hinahanap mo ang katahimikan at pag-iisa upang bigyang pansin ang iyong damdamin at kaisipan. Hindi ito nangangahulugan ng kalungkutan, kundi isang biyayang nagbibigay sa iyo ng oras upang tuklasin ang iyong panloob na mundo. Ang sandali ng pag-iisa ay hindi kailangang maging malungkot, sa halip, ito ay maaaring maging isang pagkakataon upang mag-refresh, mag-recharge, at kumonekta sa iyong mas malalim na sarili. Gamitin ang araw na ito upang tahakin ang daan ng introspeksyon. Ano ang mga pangarap na nais mong abutin? Ano ang mga layunin mong nais matupad? Anong mga hakbang ang maaari mong gawin upang mas maging epektibo sa iyong mga gawain? Ang simpleng pagninilay at pagsusuri sa iyong sitwasyon ay makakatulong sa iyong mas maintindihan kung anong direksyon ang nais mong tahakin sa mga darating na linggo. Bilang isang Virgo, isa sa iyong pinakamalalakas na katangian ay ang iyong analytical skills. Ikaw ay may kakayahang makita ang maliliit na detalye na hindi napapansin ng iba, at ito ay isang regalong nagbibigay sa iyo ng kalamangan sa maraming aspeto ng buhay. Sa araw na ito, hayaan mong lumiwanag ang iyong talino at husay sa pag-aanalisa. Ano man ang hamon na dumating sa iyo ngayon, maliit man o malaki, tiwala kang may kakayahan kang hanapan ito ng solusyon. May mga pagkakataong maaaring maramdaman mong parang hindi mo kayang lutasin ang ilang mga problema, ngunit tandaan na ang bawat hamon ay may kasamang aral.
Kapag may pagsubok, may pagkakataon kang matuto, lumago, at maging mas matatag. Huwag mong hayaang lamunin ka ng pag-aalinlangan sa sarili. Tandaan na ang iyong kakayahan sa pagsusuri, pagiging mapanuri sa detalye, at ang iyong masigasig na pagnanais na maging maayos ang lahat ay siyang magdadala sa iyo patungo sa tagumpay. Ang pagiging seryoso sa mga gawain ay mahalaga, ngunit tandaan din hindi kailangang maging laging mabigat ang lahat ng bagay. Sa araw na ito, subukan mong bigyan ng puwang ang saya at kasiyahan sa iyong mga ginagawa. Ang maliliit na sandali ng saya, maging ito man ay isang munting tawanan kasama ang kaibigan, isang paboritong pagkain na matagal mo nang hindi natitikman, o isang sandali ng pagninilay habang iniinom ang iyong kape, ay may malaking epekto sa iyong pangkalahatang kaginhawaan. Ngayong araw, maaaring magandang ideya na muling kumonekta sa isang dating mentor, kaibigan, o taong nagkaroon ng malaking impluwensya sa iyong buhay. Ang kanilang mga payo at gabay ay maaaring magbigay sa iyo ng linaw sa mga bagay na kasalukuyan mong pinagninilayan. Minsan, isang simpleng pag-uusap lamang ang kailangan upang makita ang isang bagong perspektibo. Ang koneksyon sa iba ay isang mahalagang aspeto ng iyong pag-unlad. Bilang isang Virgo, minsan ay mas pinipili mong magtrabaho ng mag-isa, ngunit tandaan na ang pakikisalamuha sa iba ay maaaring magdala ng bagong inspirasyon. Ang isang simpleng pakikipag-usap sa isang tao na may malawak na karanasan ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malalim na pang-unawa sa iyong sitwasyon at mga susunod mong hakbang. Ang araw na ito ay may dalang enerhiya ng pagsisiyasat at pagpapalalim ng pag-unawa sa sarili. Huwag kang matakot na gamitin ang katahimikan upang makinig sa iyong panloob na tinig. Minsan, ang mga sagot na ating hinahanap ay nasa loob lang natin, hinihintay lamang nating bigyang pansin ang mga ito. Gamitin ang araw na ito upang muling balansihin ang iyong sarili. Kumain ng masusustansyang pagkain, maglaan ng oras sa pahinga, at bigyan ng pansin ang iyong mental at emosyonal na kalusugan. Sa paggawa nito, hindi mo lamang pinapalakas ang iyong sarili, kundi binibigyan mo rin ng pagkakataon ang iyong isip na magliwanag at magkaroon ng mas malinaw na direksyon. Ang pagsisimula ng isang bagong buwan ay isang magandang oportunidad upang itakda ang iyong intensyon. Ano ang nais mong makamit sa Pebrero? Ano ang mga ugali at pananaw na nais mong baguhin o pagbutihin? Ano ang mga hakbang na maaari mong gawin upang maging mas masaya at matagumpay? Ang pagsagot sa mga tanong na ito ay makakatulong sa iyo na magkaroon ng mas malinaw na layunin sa mga susunod na araw.
Maging bukas sa introspeksyon. Ang pagninilay at pagbibigay oras sa sarili ay isang mahalagang hakbang upang mas maintindihan mo ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Huwag matakot sa mga pagsubok. Ang bawat hamon ay may kasamang aral. Sa halip na matakot, tanungin ang sarili, ano ang matututunan ko mula rito? Bigyang pansin ang iyong emosyonal at pisikal na kalusugan. Ang pagpapahinga, tamang pagkain, at pagiging mabait sa sarili ay makakatulong sa iyong pangkalahatang kaginhawaan. Makipag-ugnayan sa mga taong may positibong impluwensya. Ang payo at karanasan ng iba ay maaaring makatulong sa iyo na magkaroon ng mas malinaw na pananaw sa iyong mga desisyon. Maglaan ng oras para sa maliliit na bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang kasiyahan ay hindi palaging nakasalalay sa malalaking tagumpay, madalas itong matatagpuan sa mga simpleng bagay sa araw-araw. Ngayong araw, hinahamon ka ng universo na yakapin ang katahimikan, tuklasin ang sarili mong kaisipan, at gamitin ang iyong likas na talino upang malagpasan ang anumang pagsubok. Ito ay isang araw ng pagninilay, paglilinaw ng iyong mga layunin, at pagbuo ng mas matibay na pundasyon para sa iyong kinabukasan. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, tandaan na ikaw ay may kakayahan at talino upang lumikha ng isang buhay na puno ng kasiyahan, tagumpay, at katuparan. Gamitin ang araw na ito bilang isang pagkakataon upang mas maunawaan ang iyong sarili, lumago, at maging mas matatag sa harap ng anumang hamon. Sa pagtatapos ng araw na ito, ipagdiwang mo ang bawat maliit na tagumpay, kahit gaano pa ito kaliit. Ang bawat hakbang patungo sa mas mabuting bersyon ng iyong sarili ay isang hakbang patungo sa isang mas maliwanag na hinaharap. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.